Ang pagreretiro ay hindi nangangahulugang tatapusin mo na rin ang iyong mga laban sa buhay. Sa halip, dito pa lang magsisimula ang tunay na pakikipagsapalaran. Inaakala mo bang makakalaya ka na sa pag-uusig ng kahapon kung hihinto ka na kinabukasan? Dahil isang araw, ang lahat ay magwawakas at aanihin natin ang bawat bunga ng ating mga ginagawa. Sabi nga nila, kung saan ka nabuhay ay doon ka na rin mamamatay. Pero paano nga ba natin mahihiwalay ang mabuti sa masamang binhi? Magkaparehong kapalaran na lang ba talaga ang dapat tinataglay nila, gayong kapwa naman sila nabuhay? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging kontrobersyal dahil sa paraan ng pagpapatupad niya ng batas at paglilinis sa kanyang nasasakupan. Kinilala at kinatakutan, anupat nakuha niya ang respeto ng mga taong nagtitiwala sa kanya ng lubos. Ngunit nananatiling kakambal pa rin ang bawat pagkilos ang kabilang bahagi ng mundo. Dahil kada may babagsak na salot, mabubuwag ng mga sindikato o mapapaslang ng mga kriminal, meron at meron kang makakabangga na naghihintay lang ng pagkakataon para mabawian ka. Ang kwento ni SPO1 Adonis Dumpit o yung tinaguriang SHARPSHOOTER HUNTER Team Vigilante. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Adonis Dumpit ay isinilang noong ika-13 ng Mayo taong 1963 sa Davao City. Ngunit ang kanilang angkan ay tubong La Union sa Hilagang Luzon talaga. Ito ay sa kadahilanang ang kanyang lolo ay naging bahagi ng Constabulary Class of 1918 o ito yung katumbas ng Philippine Military Academy ngayon. Sa Davao siya napadestino ng mahabang panahon at dito na rin nakilala ang kanyang naging lola at nagpasyang sa Davao na lang sila manirahan. Si Dumpit ay nagmula sa malaking pamilya. Siya ay pangwalo sa 10 magkakapatid na parehong 5 babae at lalaki. Sa kanilang probinsya sa La Union pa rin siya nagsimulang mag-aral. Sa Baong Elementary School siya simula grade 1 hanggang grade 4. At nang magdeklara ng martial law noong taong 1972, bumalik na sila sa Davao at doon na ipinagpatuloy ng batang si Adonis ang pag-aaral. Sa Salambahon Elementary School naman siya nag-graduate ng elementary bago nagpatuloy sa Maryknoll High School hanggang 4th year. At sa Baganga Provincial High School naman siya nagtapos ng high school.
Pagdating ng kolehiyo, minsan ang ginusto ng nanay ni Adonis na magmarino siya para malibot daw niya ang mundo at makadiskubre ng mga bagong lugar. Ngunit iba ang nasa puso ni Adonis dahil ang idolo niya ay ang kanyang lolo na isang sundalo. Sumubok din siyang makapasok sa Philippine Military Academy, ngunit hindi siya nabigyan ng pagkakataon dahil sa kanyang tindig. Below standard siya sa height limit ng nasabing military school. Ito ang naging dahilan kung bakit criminology na lang ang binagsakan niya. Nag-aral siya sa University of Visayas at sinimula ng kanyang karera sa pagpupulis. Nang makapagtapos, una siyang napadestino sa Regional Mobile Force ng Philippine National Police sa probinsya ng Bohol noong taong 1989 sa edad na 26 anyos. Dito naman siya nakilala dahil sa kanyang bilis sa pagbunot ng baril at napakataas ng antas nito sa pagkalabit ng gatilyo. Taong 1995, nang napalipat siya sa Cebu City Police at dito niya nakuha ang respeto ng lahat mula sa kanilang hanay na kahit pa ang mga senior officers niya ay sobra-sobra ang paghanga kay Dumpit dahil kilalang sharpshooter si SPO1 Dumpit at umaabot sa napakataas na 98% ang kanyang proficiency rate, pistol man o rifle ang kanyang mahawakan. Siya rin ang iniidolo ng mga miyembro ng Cebu Gun Club dahil napakapalakaibigan ni Adonis at tinutulungan niya ang mga ito para mapataas ang kanilang mga rating sa firing range. Pag napapasabak naman sa aksyon, napakatahimik na tao ni SPO1 Dumpit bilang pulis. Kung baga sa aso, eh hindi siya marunong tumahol at basta-basta na lang nangangagat. Napakalupit niya pagdating sa mga kalaban ng batas. Wala siyang pinapaligtas mula sa mga snatcher, mga magnanakaw, mga hold-upper ng jeep, at sa lahat na ata ng mga masasamang loob. Ayon pa mismo sa mga nakasama ni SPO1 Dumpit, napakakalmado ng taong ito sa tuwing nagkakaroon sila ng engkwentro kontra sa mga kriminal. At hindi siya nagdadalawang isip at hindi niya tinatantanan ang mga kalaban hanggang hindi napapatay. Kinagiliwan siya sa kanilang komunidad noon, lalo na ng mga taong kanyang natutulungan. Taong 1998, nang maitalaga siya sa VIP Security Assignment para naman kay Mayor Tomas Osmeña. Nang bumaba ito sa pwesto nung sumunod na eleksyon, dito na nabuo ang kanilang magandang relasyon at simula noon, panibagong kasaysayan na ang ginuhit ni SPO1 Adonis Dumpit. Halos magkapatid na ang turingan nila sa isa't isa ni Tomas Osmeña. Taong 2001, nang maging mayor ulit si Osmeña, ginawa niyang escort bodyguard si Dumpit at siya lang din ang pinagkakatiwalaan ng mayor higit kanino paman sa kapulisan.
Dito rin isinilang ang bantog na Hunter Team ng Cebu. Ito ay grupo ng mga pinaka-elite at sharpshooter na pulis na sadyang binuo ni Mayor Osmeña para puksain ang mga kalaban ng batas. Si Chief Inspector Arnel Banson ang pinakapinuno nito, ngunit si SPO1 Adonis Dumpit ang nangunguna sa mga operasyon nila. Kontrobersyal ang lahat ng lakad nila dito dahil inubos ng Hunter Team na ito ang lahat ng may mga criminal record sa Cebu, lalo na yung mga sangkot sa illegal na droga. Vigilante killings ang paraan nila ng pagpatay. At sa loob lang ng konting panahon, 77 extrajudicial killings kagad ng kinasangkutan ng Hunter Team at 14 sa mga ito ang kumpirmadong nagmula mismo sa gatilyo ni SPO1 Dumpit. Mariing binatikos ng human rights ang pag-iral ng vigilante group sa Cebu na pinabulaanan naman ni Mayor Osmeña, ngunit hindi rin naman niya ito tahasang itinanggi. At sa loob lamang ng 2 taon, simula 2004 hanggang 2006, umabot sa 168 katao ang napatay at basta-basta na lang natatagpuan kung saan-saan at lahat sila ay may criminal records. Na lalo pang nagpabantog kay Mayor Osmeña at sa Hunter Team na nila ay personal drug war ng mayor. At dahil dito, nang himasok na ng tuluyan ang human rights, nahalukay nila ang kaso ni Rongo na isang menor de edad na sospek sa pagnanakaw noong taong 2004. Ayon sa report, habang sumusuko na ang batang magnanakaw, binaril at napatay pa rin ito ni SPO1 Dumpit. Dahil dito, nakasuhan siya ng homicide dahilan para magtago siya sa loob ng 6 na taon. Taong 2010, nang siya ay lumantad at hinarap ang kaso hanggang mahatulan siya ng 6 na taong pagkakabilanggo at natanggal pa siya sa pagkapulis. Ikinulong siya sa Regional Penitentiary sa Abuyog sa Leyte. Samantalang hindi naman siya pinabayaan ni Mayor Tomas Osmeña nang umapila ito sa kaso at napiyansahan niya si Dumpit sa halagang 250,000 noong taong 2016. Dahil ayon pa sa mayor, si SPO1 Dumpit daw ang pinakamagaling na pulis, pinakamabait at pinakamabuting tao. Dagdag pa ni Mayor Osmeña, nagwika siya ng ganito.
Napakabuti ni Dumpit sa mga nakapaligid sa kanya. Simple lang siyang tao. Sa tingin ng iba, siya ay malupit at magaspang. Pero kahit ano pa yan. Siya yung taong napakalamig magsalita at hindi man lang siya nagtataas ng boses. Ni hindi ka niya titingnan ng diretso sa mata at palagi siyang nakayuko at hindi man lang siya humihingi ng pabor.
Matindi ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod. Masasabi kong mahal na mahal niya ang Cebu. Nakapagsilbi siya dito ng maayos. Bilang pulis, huwaran siya sa kanyang mandato na to serve and protect. At ito lang ang paraan ng aking pasasalamat sa kanya.
Pagkapiyansa kay Dumpit, inilipad na siya ni Mayor Osmeña sakay ng private plane patungong Cebu. At ilang buwan lang pagkalaya, ibinalik siya sa pagiging pulis. At inassign sa Bohol Provincial Office sa tulong na rin ni Mayor Osmeña. Doon na siya pinadestino upang makaiwas na siya sa mga kontrobersya ng extrajudicial killings at iba pang kaso. Ayon naman kay SPO1 Dumpit, nagpaplano na rin siyang magpahinga na noong mga panahong yun ay 53 anyos na rin at 3 taon na lamang bago mag-56 para naman sa mandatory retirement. Nagwika siya ng ganito.
At least 2 years na lang siguro magre-retire na ako. 53 na ako ngayon at magpi-54 na sa Mayo at 13. Ang aking kaso ay nakabinbin pa sa Court of Appeals, ngunit gagawin ko ang lahat para maayos na ito.
Sa kanyang nalalapit na retirement, nagpaplano na siya ng pribadong buhay na malayo sa magulong mundo. Buwan ng Oktubre taong 2017, muli siyang kinuha ni Mayor Osmeña pabalik sa Cebu upang maging kapitan o tagapangalaga ng Barangay Ermita matapos masuspende ang kapitan nito, bago muli siyang ibinalik sa Bohol noong ika-14 ng Hunyo taong 2018. Sa loob ng mahigit 3 dekada sa serbisyo, samot-saring parangal at pagkilala ang natanggap ni SPO1 Dumpit. Araw ng Miyerkules, ika-27 pa rin ng Hunyo, halos 2 linggo pa lang ang nakararaan pagkabalik ni SPO1 Dumpit sa Bohol. Kakaalis pa lang niya mula sa bahay patungo sana sa opisina para sa security briefing dahil sa nalalapit na pagdating ng Pangulong Duterte sa susunod na araw. Habang binabagtas niya ang kahabaan ng Barangay San Isidro sa Tagbilaran City, dito na siya pinagbabaril ng pinagsanib na puwersa ng NBI at kapulisan. Isang operasyon kontra droga na pala ang naganap laban kay SPO1 Dumpit. At siya man ay naging biktima rin ng kontrobersyal na pagkamatay. Ayon sa report, magde-deliver daw ng droga si SPO1 Dumpit at nang habulin ng mga pulis, nauna daw siyang magpaputok kaya't gumanti lamang ang mga pulis. Bagay na hindi mapaniwalaan ng karamihan dahil sa bilis nito sa pagbunot ng baril at kilalang sharpshooter, may madadali at madadali pa rin siya o makatabla man lang sana bago napatay. Naging issue din ang sinasabi nilang overkill na paraan ng pagpatay.
Pinagbibintangan siyang protektor ng droga sa lugar at sinasabing bagman daw siya ng kilalang drug lord sa Visayas na ang tinutukoy ay si Mayor Osmeña na napasama sa drug list ng Pangulong Duterte, na sinasabi naman niyang pakana lang ng kanyang kalaban sa politika. Samantalang ang sinasabi naman ng iba na si SPO1 Dumpit daw ay bahagi lamang ng malawakang pagliligpit o pagpapatahimik sa mga hinihinalang drug lord sa Kabisayaan para hindi na sila makapagsalita pa. Dahil kung matatandaan, buwan ng Hunyo taong 2016, nauna nang pinatahimik si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Napatay siya sa Manila. At ang babaeng nagturo naman ng impormasyon kay Jaguar ay nakilala namang asawa pala ni Kerwin Espinosa na si Ana Lu. Siya ay pinatay rin buwan ng Oktubre taong 2016, 4 na buwan naman pagkamatay ni Jaguar. At ang riding in tandem naman na tumira sa kanya na sina Richard Cinco Junggoy at Michael Lengio ay pareho ring napatay sa magkahiwalay na lugar noong 18 ng Oktubre, 2 linggo lang pagkamatay ni Ana Lu na asawa ni Kerwin Espinosa. At ang tatay naman niya na si Mayor Rolando Espinosa Sr. ay napatay rin sa loob mismo ng presinto matapos nitong manlaban at ilan pang mga kilalang personalidad hanggang dumating nga kay SPO1 Dumpit. Kaya't ang tanong, nasaan na ang tunay na drug lord kung walang magsasalita? Si SPO1 Adonis Dumpit ay pumanaw sa edad na 55 anyos lamang. Isang taon na lang ang hinihintay bago ang kanyang pagreretiro at makapamuhay ng pribado. Kung anong itinanim ay siya ring aanihin. Nasa tao yan kung anong klase ng binhi ang kanyang ipupunla. Kay mabuti o masama, pagdating sa dulo, siya pa rin ang mag-aani nito. Ikaw kaibigan, pinaghahandaan mo ba ang iyong pagreretiro? Nalalaman mo ba ang landasing tinatahak mo? Nakikilala mo ba ang iyong mga binhi? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!